Hi! Yan po, nandito po tayo sa bahay ng kuya ko at nag-iikot kung may saging. Ayun po, ayan, tama-tama. May saging nga po talaga, ayun, huli. Tignan po natin kung may puso na saging. At tayo po ay mangunguha para may ulam na naman si AK Vlog. Ayun po ang isme. At tayo ay mangunguha ng talbos. Marami po ditong talbos. Basta po masipag ka lang dito sa bundok ay buhay ka na. Madiskarte ka lang talaga. Talbos guys. Ayan. Madami kang makukuha dito mga talbos. Basta masipag ka lang. Ang kuya ko nga pala ay masipag ding magtanim. Yan. Meron din pala siyang tanim na dayap. Ayan guys. Oh. Dayap. Ako marami ding tanim sa kabila ko naman. Ayan, masisipag kami magtanim. Lahat ng likod namin ay puno ng halaman. Ayan guys, maraming talbos. Ayan, mangunguha tayo mamaya. Maghahanap muna tayo ng... Ayan, maghahanap muna tayo ng mga ano, natawag dito, mga puso ng saging habang si AK Vlog eh, nasa school. Ako muna ang magbablog guys. Ayan. Habang busy pa ang aking Junakis. Ay, syempre, pagka mag-aaral siya, eh, focus muna sa school. Alam na, para naiintindihan ang sinasabi ng kanyang teacher. Yan guys. Dito tayo sa gubat na. Ayan, papunta na tayo. Masyado nang masukal. Ayan. Tignan-tignan din natin yung mga daan. May ahas talaga. Nung isang araw nga, habang naglilinis ako sa may likuran ko, may nakapalupot na ahas doon kay AK sa ano, tawag dito, sa may kubo-kubuhan ni Len Potts Vlog. Malaking ahas talaga. Hindi ko lang nakuhanan ng video. Ayan, marami pa palang talbos dito guys. Ayan. Yan. Ganyan po itsura sa lugar namin. Sobrang hangin. Nakaka-relax talaga. Ayan po. Kaya minsan po pag mahina talaga ang ay tumataas po ako dito para manguha ng gulay or kaya naman maglinis sa paligid-ligid. Yan po talaga hilig ko, magtanim, maglinis. Yan. Ay, malaking tulong rin po yung tindahan ko. Kaya syempre, kailangan tumulong kumayod. Kaya kailangan magbantay pa rin ng tindahan para may benta. Oh, sige po, bye. Bye na guys. Ito ako'y maghahanap muna ng puso ng saging. Wala akong paglalagyan ng cellphone ko. Bye!